Dito kanina eh. Yo, idol, biyahe kami panambak kasama si Kuya Vincent. Yeah.
Masdan mo ang mga bata. Masdan mo ang...
Nakabira din tayo ng panambak. Pwede na bukas. Ang gawin pala na mamaya. Saan kaya yung tubig kanina, no?
Oh, dahil
Grabe kanina, ang lakas eh.
sa paayan.
Ang lakas kanina, oh. Hanggang tuhor ah.
BGM 5. Pag-ito.
No, wala na nako. Grabe yung kanina, ang lakasan.
Wala na tubig.
Yung nagpakawala yun eh.
Hindi, maawat ko sa palayan talaga yun.
Turo kasi kumaya kay Beto saan nagkagaling. Galing dito ah.
Hindi pa.
Galing dun ah.
Dun. Ito, lakas dito kanina. Ayun ko.
Pagdaan mo.